Kolabo pagtutulungan ng D S W D at World Bank sa dalawang bagong proyekto para sa mga mahihirap, kasado na. Detalye ng balita mula kay Val Gonzalez sa R H five. Val, good morning.
Good morning, Kuya Angel. Naging matagumpay ang pagpupulong sa pagitan ng Department of Social Welfare and Development o D S W D at World Bank upang pag-usapan ang mga kolaborasyon para sa dalawang bagong proyekto. Ang mga proyektong ito ay ang Social Protection for Economic Inclusion Empowerment and Digital Innovation o SPEED Project at ang Converging Nutrition Efforts for Our Children's Tomorrow o Connect Project. Ang SPEED Project ay naglalayong palakasin ang pag-unlad ng human capital, palawakin ang mga oportunidad sa ekonomiya para sa mga benepisyaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program for Peace at palakasin ang mga sistema ng proteksyon sa lipunan. Habang ang Connect Project ay naglalayong tugunan ang malnutrisyon sa mga bata sa pamamagitan ng mga pinagsamang interbensyon sa kalusugan at nutrisyon. Sa pagpupulong, pinangunahan ni D S W D Undersecretary Adonis Solis ang talakayan kasama ng mga opisyal ng World Bank. Kabilang sa mga dumalo sa pagpupulong sa panig ng World Bank ay sina Doctor Alberto Rodriguez, Regional Practice Director for People for the East and Pacific, Camila Holmemo, Practice Manager, Social Protection and Child for the East Asia Pacific Region, at iba pang mga eksperto sa larangan ng social protection at kalusugan. Sa pamamagitan ng kolaborasyon sa mga proyektong ito, inaasahang mapapabuti ang kalagayan ng mga benepisyaryo ng four Ps at mabawasan ang malnutrisyon sa mga bata. Ako si Val Gonzales, D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Val.